Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakasipag na tao pero parang sa wala't wala ang inyo pong kasipagan? Ako pa mga bossing ko ay may ituturo sa inyo kasi napagdaanan ko na po yan. Yan ang isa sa mga malaking question mark sa akin kung anong problema sa akin, bakit ganon, masipag ako, madiskarte. Lahat na ginawa ko pero lagi pa rin minamalas. Lagi pa rin yung ba tipo na uh, meron akong pinapangarap na bilhin pagkatapos na ako po ay uh, kumbaga nagbenta, nag, uh, kung ano po yung mga ginawa ko, nagawa ko ng pastillas, ng pulburon, lahat na ng pwedeng rakitin mga bossing ko, inalok ko ito sa bawat school, nag-consignment po sila, yung mga ganun mga bossing ko, pero sa walat wala. Tapos kulang ang tulog ko, parang sobrang pagod, pero parang hirap at hirap pa rin. Pagkatapos, yung ba tipong hawak mo na ang pera, biglang magkakasakit si ganito, na wala namang may gusto po ng ganon, yung bang, yung bang, ang dami mga pagsubok na dumarating, bagamat masipag at madiskarte, pero parang hirap at hirap pa rin. Ngayon pa mga bossing ko, ako may share sa inyo na money spell mga bossing ko. Gawin niyo ito sa umaga lamang mga bossing. At ito pa mga bossing ko, kayo mismo ay maa-amaze sa mga blessing na darating matapos nyo po itong gawin. Kaya kung ka pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Ako pa mga bossing ko may tuturo sa inyo na isa sa mga Uh, proven at paborito ko na pampaswerte. Ano po ba ito mga bossing ko? Kailangan lang natin mga bossing ko ng isang malinis na papel. Ngayon po, sa papel na ito, isusulat natin ang lahat ng mga pangarap natin para kung ano man may mga balakid na yan mga bossing ko, hindi na natin ito makakamtan at instead na puro paghihirap, problema, puro swerte naman ang darating. Basta positive ka lang kapag ginawa niyo po ito mga bossing ko. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano mga negatibo. Yan ang pinaka numero uno sa lahat, yung sarili nating pag-iisip. Kapag kayo nag-isip ng pangit, pangit nga po ang mga nagaganap. Kaya alisin ang mga pangit na yan mga bossing ko. Kailangan positive lagi tayo mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kumuha ka ng isang ballpen or kay lapis, basta kung ano yung panulat na meron kayo para hindi ka ma-pressure. Kasi sabihin ko, kailangan mo ng lapis, paano kung wala kang lapis? Basta kung ano na yung panulat na meron kayo mga bossing ko, tarap ka sa gawing silangan. Ngayon pa mga bossing, bago ka umupo dyan, kailangan nyo rin po mga bossing ko ng tatlong piraso ng dahon ng laurel. At ganoon din po mga bossing ko ang uh, isang butil ng bigas at walong piraso ng mabibintog ng butil ng bigas mga bossing. Ngayon pa mga bossing, uh, isusulat po natin dito. Halimbawa, ikaw po ay negosyante. Sa aking negosyo, araw-araw, Akong magkakaroon ng malaking benta. Ganun po mga bossing ko. Or kaya naghahanap ka ng trabaho. Uh, bukas, or kaya, kung ba ngayong oras na ito, hahabulin nyo na ito, ngayon lang napanood, naghahanap ka ng trabaho. Uh, sa aking apply na trabaho, ako ay matatanggap. Ganun po mga bossing ko ha. Or kaya po mga bossing ko, uh, halimbawa, may magulong pamilya, away-away po palagi, or kaya mga bisyong hindi maiwasan, lahat na po pwede nyo i-wish po dito. Halimbawa, pasaway yung inyo pong anak, napapabarkada, sakit ng ulo po ninyo, nadadali pa ng mga bisyo. Or kaya po mga bossing, matagal ka nang nag-e-exam, nagbo-board exam, pero lagi kang bagsak. Or kaya po mga bossing ko, uh, napakailap ng swerte, bagamat kayo ay masipag at madiskarte, or kaya po ay lubog ka sa pagkakautang. I-wish po dito na makabayad ka na kagad sa pagkakautang at magkaroon ka ng permanenteng trabaho or magkaroon ka ng permanenteng negosyo. Ganon po mga bossing ko. Walang gamit na sana, direct to the point. Kasi kapag gumamit ka ng sana, maaaring ano pa yan eh, may alinlangan pa na maaaring hindi magkatotoo kung ano yung wishes po ninyo dito sa papel. Parang fifty fifty pa po yan. Kaya direct to the point ka, naniniwala ka sa mga wishes nyo na makakamtan nyo po ito mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kapag nag-wish ka na, direct to the point ko, ano yung kahilingan po ninyo, uh, nakaharap ka sa gawing silangan, tiklupin nyo na ito. Kahit gaano kadami ng wishes po ninyo, back to back, pwede po yan. Pagtapos tupin nyo po ito, magkakatotoo lahat ng aking mga wishes, at uh, magkakaroon ako araw-araw ng malaking benta, or kaya po araw-araw na maraming pera ang darating sa akin, or kaya kung isa ka sa mga mananaya, isulat nyo po dito, manalo ako ng limpak-limpak na salapi. Ganun po mga bossing ko. Basta direct to the point kapag nag-wish kayo mga bossing ko. Huwag kang gagamit na sana ha mga bossing. At pagkatapos mga bossing ko, ilagay nyo ito sa isang pouch na kulay pula. Pero kung wala kang pula mga bossing ko, pwede kang gumawa ng sarili nyong ganito mga bossing ko. Halimbawa, may luma kang damit na malinis na kulay pula or kaya ay kulay gold. Yan, yung nasa background ko po mga bossing. Yan pa mga bossing. Or kaya kulay green. Yan. Pero ako mas ano ko sa red at saka gold or yellow mga bossing. Yan pa mga bossing. Pero depende sa gusto nyong kulay. Pero kung gusto nyo ay kulay na swerte, pula, nagtataboy yan ng kamalasan at nag-a-attract ng swerte, ang gold para sa kasaganahan. Lalo na kung ang mga wishes po ninyo ay may kaugnayan tungkol sa usapin ng pera. Ganun po mga bossing. Basta positive ka lang mga bossing ko, kung ano man ang kahilingan, makakamtan po natin yan. Tapos kailangan po natin mga bossing ko ng tatlong dahon ng laurel. Yan, para matupad ka agad ang mga pangarap. Walang kontra sa mga pangarap natin. Kailangan din natin ng isang butil na bawang. At pagkatapos, mabibintog na butil ng bigas. Walong piraso, isa, dalawa, Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yon. Pagkatapos, positive lamang sa pamamagitan ng pampaswerteng ito ay siksik, liglig at umapaw at napakaraming blessing ang darating sa akin, matutupad lahat ang aking mga pinapangarap. Ganon ang mga pagwi-wish nang walang gamit na sana, direct to the point mga bossing ko. At pagkatapos, ito po ay bulang natin at ibilad sa sinag ng araw hanggang alas otso ng umaga. Makalipas ang alas otso ng umaga, isabit niyo po ito mga bossing ko sa mataas na lugar. Ito po yung isasabit niyo sa pinto. Pwede sa pinto sa pinakamataas para sa araw-araw na pagpasok niyo po dyan, labas-masok po dyan, yan po ay uh, panawagan na matupad kaagad ang mga kahilingan po ninyo dito mga bossing. Huwag niyo na po ito ipagsasabi. Kasi ang masaklap mga bossing ko kapag pinagsabi, nauudlot, yung bang ang daming kontrabida sa buhay mga bossing. Kaya kailangan, hayaan nyo ma-amaze na lang sila na, huy, anong sikreto mo, ba't ikisinuswerte, dati-rati kilala ka namin, like kami na malas, yung mga ganyan mga bossing. Naku, eh, pinagdaanan ko na rin po yan. Naku, eh, grabe pong minusin mga bossing ko, yung bang nagpe- nagpe-friend request or nangamusta, eh, ang tanong kaagad, eh, ano ang kailangan, yung mga ganon mga bossing. Naku mga bossing, pinagdaanan ko po yan. Ayoko lang umiyak sa inyo mga bossing ko at yan po ang aking mga sinishare sa inyo ay base sa aking mga karanasan. Kaya mas mainam mga bossing ko, gumawa ka na lang ng ganito para halimbawa nakita nila na umaasenso ka, o saka na lang magtatanong yan kung anong sikreto ninyo. O siya. Uh, kasi pagka halimbawa hindi naman naniniwala, sabihin para kasi raulo naniniwala ka dyan, yung mga ganon, na kontra, nasayang yung effort ninyo. Ay, ay, wala namang masama na gumawa ng ganito, lalo-lalo na kung ikabubuti naman mga bossing, lalo-lalo na kung kumbagay uh, hindi kayo mamalasin. Uh, ngayon pa mga bossing, kasi ako hindi ako gagawa ko ako mamalasin, pero kung ako'y suswertehin, abay, kahit walang magpatotoo sa akin, gagawin ko yan kasi mahilig nga ako sa mga pampaswerte at naniniwala ako sa mga ganyan. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala at nais po itong gawin, ay siya, lumarga po kayo, subukan nyo po ito. At ako po'y nananalangin na lahat po kayo ay maging matagumpay sa buhay. Good luck po sa inyo pong lahat mga bossing. At panalangin ko po yung siksik, liglig at umapaw at maraming blessing pa ang dumating po sa inyo pong lahat mga bossing. Kaya kung ko pinaniwala mga bossing ko, ay siya, good luck po sa inyo po lahat.